Ang taong to napakatagal. Han!
Wait lang!
Apakatagal mo naman! Kanina pa ako nag-aantay sa'yo. Ano ba ginagawa mo?
Bibihis pa ako, wait lang!
Nak ng tokwa naman talaga, oh. Inaantay na ako ng mga friends ko. Sasama ka ba o hindi?
Sabi mo sa kanila, wait lang. Magbibihis sila, no? Guys, wait ako.
Ang tagal mo naman. Kanina pa ako nag-aantay. Buksan mo na nga kasi.
Wait lang nga eh.
Ano ba tamang ginagawa mo dyan? Apakatagal mo.
Magbibihis ako, wait lang.
Kanina pa ako nag-aantay sa'yo.
Wait lang. Ano ba yun? Ta, parang nagbibihis lang nga ako eh.
Napakatagal. Ba't nakaganyan suot mo?
Di ba sabi mo, alis tayo? O, ito na.
Bakit ka nakaganyan?
Di ba sabi mo, disente, kailangan mas disente yung ayos ko.
Disente ba yan? Hindi mukhang disente yan. Ganyan.
Rudy, ihanda ang sasakyan. Aalis kami ng madam mo.
Ba, magpalit ka. Kapal-kapal ang makeup mo.
Han! Ito, sabi mo, magbihis ako. Ngayon nagbihis ako. Ayaw, ba't mo pinagtatawanan?
Wala, natatawa ko sa suot mo kasi nakaganyan ka, kinabog mo pa ako.
Talagang kakabugin kita. Bakit? Ayaw mo ito suot ko? Kasi gusto mo maging ano ako, yung pangit suot ko, gusto mo kasi.
Damit ko yan eh. Ba't sinuot mo?
Siyempre, para sexy ako sa'yo, no? Da, yung wala akong bilbil. Ikaw meron kang bilbil. Da.
Ah, so <laughs> pinagmama, pinagmamalaki mo yan. Ikaw nga wala kang puwet eh.
Ayos lang. Papatusok ko na lang.
Hubarin mo yung damit ko. Magpalit ka ng ibang damit mo.
Huwag na. Eto na yung nakasuot. Papalis mo ba?
Pati yung hair ko, suot mo rin.
Siyempre.
Ano?
Ah.
Nakakahiya sa mga kaibigan ko. Ganyan tsura mo.
Maintindihan nila yun.
Naka-lipstick ka pa, naka-blush on ka pa. Samantala ko, wala akong makeup.
Tara na. Magbihis ka na.
Hubarin mo muna yan. Nakakahiya ka.
Ayoko. Ang isang oras na nagbihis ng ganito tapos papatanggal mo lang.
Bakit kasi ganyan yung suot mo? Sinabi ko bang magganyan ka?
Di ba sabi mo nga, disente? Anong tawag mo dito?
Disente ba yan? Disente ba yan? Hindi man disente yan.
Anong tawag dito?
Hindi yan disente yan. Parang kang... Parang kang parot.
Anong parot? Ginawang parot. Hindi ako parot na.
Magpalit ka ng damit mo.
Huwag na, tara na. Alis na tayo kahit ganyan ka na lang.
Nakakainis naman tong tao na to. Magpalit ka.
Ito naman. Pinagbihis mo ko, tapos ngayon, nangangal-angal ka. Tara na.